Ah, maayong udto mga ka-idol, ito, kain tayo. Maatay sudan na puso ng saging na kinilaw. Ah. Tapos balit ta ng liog na prito ba. So, tapos na ito noodles kaninang umaga. Kain ta mga ka-idol. Muna ito sudan ng mga pobre na tao ba. Ah. Kain ta mga idol. Hmm. Liog. Ay kinilaw na puso. Hmm. Kinilaw na paksiw. Hmm. Ayan na mga idol. Hmm. Hmm. Thank you for watching mga idol. God bless.